Hello guys, mega mega love shout out to all my subscribers, my viewers. Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong sulok ng mundo. For today's video guys, ayan, ito lang yung aking mai-share. Kape muna at saka mag-almusal tayo. Ito ay buhay abroad, buhay OFW. Drink coffee every the morning. Isang kindat ka lang. <laughs> For today's video guys, yan ang aking mai-share. Pinagalitan ako ng aking amo. Bakit? Alam nyo kasi nagpapagawa dito, di ba? May nire-repair dito sa bahay yung mga sira-sira. So, yung contractor at saka yung owner, siya yung nag, ano, sila yung nag-uusap kung ano yung ayusin, yung ano. Tapos nag-agree lang yung amo ko. Tapos, alam niyo kasi may matanda dito. Sabi niya, "Ikaw naman palaging nagsusunod-sunod-sunod sa kanila kung saan sila pupunta, kung anong gagawin nila." Sabi ko, "Hindi naman ako kasali sa usapan nila kung anong gawin nila, di ba?" Sabi ko, tinuturo ko na lang naman kung saan yung mga sira, yung yan, yung dapat i-ano. Hindi ko naman alam kung ano yung gagawin nila, o, di ba? O, so ngayon, yung sa likod namin, yung sa balcony, mayroong tubig doon. Yung gripo, yung pipe doon, hindi napalitan. So, tinawagan ko yung amo ko, ni-message ko muna kasi nasa trabaho, di ba? So, ni-message ko muna. Sabi niya, hindi niya daw maintindihan yung sinasabi ko kasi yun pala, busy, dami niyang may kliyente siya, tapos may, basta masyado siyang busy. Tapos, edi tinawagan ko kasi yung matanda, nag-aano na. Ako yung sinisisi, sabi niya, ganon, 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 ganyan, ganyan. O tapos may dumating pa na ano, yung tawag doon, yung sa bubong, yung sa roof namin, yung mag-ayos. Tapos, di, sa harapan, hindi ko alam na doon na sila sa taas ng bubong. Sabi ko, "Oh, ba't nandyan na kayo?" <laughs> Sabi ko. Eh di, siyempre, hindi na sila dito dumaan sa loob. Doon na sila sa labas dumaan. Siyempre, may hagdan naman mahaba. So, nabigla yung matanda, "Bakit na?" Sabi ko, "Hindi ko naman alam na pupunta sila dito yan. Wala naman nagsabi sa akin. Akala ko, hatid lang nila yung mga materials. Yun pala, insigida, mag-ano na sila, gagawin na nila. Ah, ganito, ganyan. Ito ba, palitan ba ito?" Wala naman, eh. Tinawagan ko ulit yung amo ko. Tapos, nasagot niya. Sabi niya, sabi ko, "Ganito, ganito, ganito." "Bilisan mo, ano ba?" Sabi, sinigawan niya ako sa telepono. Yun pala, may ka-meeting siya. May susunod na meeting. Tapos yung sekretarya niya, may papapirma sa kanya. Tapos yung babae umuwi. Hindi ko pinansin. Bahala kayo dyan. Yung nanay mo, apurada.
Hindi ko pinansin yung babae. Sabi niya, ano, ano. Sabi ko, ayoko makausap sa kanila. Bahala ka dyan. Sabi ko sa kanya. Tapos yung isa naman na gumagawa ng sa tubig namin, bastos. Sabi niya, "Dalaga ka pa?" Sabi ko, "May anak na ako. Ikaw nga may asawa at anak na." Sabi ko, "Maliliit pa yung anak mo." Hindi, nakaupo ako sa ano, di yung toilet doon sa kwarto ng amo ko, yun yung ayusin nila. Nakaupo ako sa bed ng alaga ko. Sabi niya pa naman, "Matulog tayong dalawa." Sabi ko, "Ay, wag ka nga bastos." Sabi ko, "Ikaw lang pumunta dito, ikaw lang yan yung may ganyan sa akin. Yung iba naman yung mga kasama mo, mga mababait naman, wala naman ganun." Sabi ko, "Susunod na araw, wag kang pumunta dito. Mabuti hindi bumalik." So, ayan lang guys yung aking mai-share for today's video. Ayun. 'Di ba? Eh, kasi, mahirap kasi dito sa amin kasi may mga matanda. Tapos ako yung inaano, "Alam ba ng amo mo yan? Alam ba ng," alangan naman ako magdedesisyon. Ano ba yung karapatan ko magdesisyon dito, di ba? Ilang sunod-sunod lang naman ako yan. Siyempre, labas-pasok sila sa room, di ba? Tapos yung sa labas namin may tubig. Ba't dito inilagay? Ganito, ganyan. Sabi ko sa kanya, "Sa susunod, ikaw nang kumausap sa kontraktor. Hindi tumahimik." Ito yung mahirap sa amin kasi yung matanda, ganito, hindi kontento. Tapos ako yung sisihin. Sabi ko, "Ba't hindi niyo kausapin yung anak niyo at amo kong lalaki? Ba't ako yung sinisisi niyo?" Hirap, guys. Ay, totoo lang. So, ayan. Mamaya ipapakita ko yung mag-cut ako ng kahoy naman. Na-cut ko na pala, hindi ko na-videohan kasi mahirap. Sobrang init. Na-cut ko yung mango ko dyan kasi nagtanim ako ng ano, ng kapayas para maganda yung tubo ng papaya. So, kasi 2 taon na lang naman kami dito, kaya, ayan, pinutol ko na yung mangga kasi matagal pa yan magbunga yung mangga eh. So, ayan guys, share ko mamaya yung pinutol kong mangga at saka thank you sa grasya. Ayan, may tinapay na naman kami, araw-araw may ayuda. So, ayan, araw-araw kami may ayudang tinapay. Salamat sa kaibigan naming nagbibigay ng oras. Shout out kay Maricar. Salamat sa pag-ano ng oras mo doon para makuha yung tinapay. So, ayan, may ayuda kami. Kaya, ayan, kain pa more. <laughs> Siyempre, damihan namin yung kain namin eh. Tingnan mo yung iba, walang mga pagkain. Kaya, ayan, payatot. <laughs> Hindi kagaya ko, tibsol. <laughs> Sa totoo lang guys, as in, dami-dami namin pagkain dito. Kahit wala naman akong ayuda, dami namin pagkain dito, may oats pa ako. Basta, yung kumpara ko dati nung bago pa lang ako dito, payatot din ako guys, yung hindi ka pa naka-adjust. Tapos stress ka. Ngayon wala akong stress. Bahala kayo dyan, basta may pagkain, kain. <laughs> Kaya kinokontrol ko rin yung sarili ko. Tapos yung babae kahapon, "IG, IG, promo." Tiningnan ko lang. "Kain kayo dito ba? Ano?" Sabi ko, "Hala ka lang bili ng bili. Tapos kung ma-expire, tapon nyo na lang." Kasi ang dami-dami pa namin doon cookies. Yung iba doon pa sa box ko, hindi ko pa na ano, hindi ko pa na-send. Sabi ko, "Kailan kaya expiration ng mga cookies na to?" Yung pinanguha ko. Kasi walang kakain. Ano ko. So, ayan lang guys. Mamaya na guys. See you again later. Ayan guys, yung pinutol ko na mangga. So, ayan yung puno. Yung sabi ko sa kasama ko, sabi ko, "Hawakan mo." Tinali ko kasi ng strolles. Guys, yung natumba, biglang binitawan yung strolles. Sabi ko, "Ano ka talaga? Paano ako pumunta dyan sa kabilang bahay, masira yung bubong?" Sabi ko, "Pahamak ka talagang." Sabi ko, eh, natakot ako, natakot ka para ano? Diba? So, ayan kasi yung papaya ko, para maganda yung tubo niya. So, kaya, ayan, pinutol ko ito. So, mamaya, itali ko ito. At saka itapon sa labas. So, ayan guys, yung aking trabaho. Pandan leaf. So, ayan pa yung papaya ko. O saging. O, diba? Parang probinsya lang. O, yung saluyot ko, ayan, ginulay ko na yan. Ito yung dahon salam. Ito, mabango ito. Nakalimutan ko yung pangalan. At Thai basil. Ayan. So, ayan lang guys, yung aking mai-share. So, ayan lang guys yung aking mai-share for today's video. Sa mga bago pa lang, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. Buhay OFW, lahat kaya mong gawin dito. God bless us all. Bye!